Season na kayo 'no?
At ano, third.
Third season.
Third na.
Oo.
So, kamusta naman habang tumatagal ang ano, samahan?
And <laughs> grabe ang samahan. Habang <laughs> habang tumatagal. Ito si Alora parang di naniniwala sa grabe. Hindi, ah, and even naman nung first season pa lang, ah, pagkatapos ng ah, third episode, talagang, kasi kami dati na kami magkaibigan ni Karla, yung mga iba, napakadali naman nilang pakisamahan kasi mga mababait at magagaling mga komedyante. Mga professionals, on time dumating,
Mm.
Oh, si Jason hindi ah.
tapos talagang, si Jason lang.
<laughs>
Si Jason parang na po siya, yung parang matagal na pero parang baguhan pa rin sa pagiging professional.
Ang dami kasing raket.
<laughs> Di ba lahat naman?
Wala siya rito eh.
Lahat, lahat naman na mga talagang focus.
In-expect niyo po bang yung aabot sa third season yung pan itong show niyo?
Oo.
Ah, uh, ina-expect po namin meron pang fourth, fifth, sixth season hanggang gawin siyang sitcom for all season na.
Kuya, wait lang.
<laughs>
Oo.
Tapos ano po, ah, tawag dito, ano yung ibang aabangan pa?
Thank you, Lord.
May mga bago bang darating sa show, ganyan?
May madadagdag.
May madadagdag, may mababawas?
Ah, normally, pag nasa gitna na ng storya, maraming nadadagdag at meron ding nababawas. So, ah, that's very normal sa isang show. Pag may kinailangang character. Pero etong third, ano, oh,
May dinagdag na parang
Third season.
third, itong third, oo, ang dami naming dinagdag na na setup.
pangkabuhayan workshop.
Kasi yung first and second season, ah, first sitcom kasi to na may stand-up ah, comedy.
Sorry guys, delay. Mm.
Ngayon, ah, meron ng sitcom, may stand-up comedy, meron pa kaming, ah, meron kami nun. <laughs> Ano nga yun? <laughs> Advocacy.
Ad, Oo.
May advocacy kami. Yung mga maliliit na negosyo, dinadala namin dito, tapos tinuturuan namin yung community namin kung paano.
Oo.
Katulad ng uh, bangus deboning, hair
Bangus deboning.
Mm.
cutting, tapos at the same time, napapanood yun ng mga ah, nanonood sa T V, tututo silang magkaroon ng isang maliit na negosyo para dun sa mga pamilya nila.
So, every episode iba-iba yung guest niyo na hindi lang tawanan ang ginagawa?
Oo. Iba, ngayon ang advocacy namin, ng uh, guest namin, uh, embalsamador. Pagkadala siya ng patay dito. <laughs> Tapos titignan ko paano i- Hindi, wala.
Hindi! Matututo tayo.
Walang embalsamador, walang embalsamador.
Matututo tayo. Ah, ano kami ngayon?
Wala. Akala ko lang meron.
Ano kami, pa-healthy, pa-zumba kami ngayon.
Zumba.
Oo.
Zumba.
Mm.
Pa-zumba ang, oo, deboning ng bango.
Nung nakaraan, deboning.
So, so far, y- dalawa pa lang kasi kababalik lang namin from taping.
Bangus.
Mm.
Oo. Ako nga kababalik ko lang sa life.
<laughs> Oo, nawala siya ng three months eh.
Oo, kasi parang wala pa.